Hello, good morning mga kaabos. Narito po kami muling nagbabalik. Magbibideo po ako, kami ni Kaabos, magba-vlog kami, pupunta kami sa aming anak. Meron lang kami ihahatid. Ngayon mga kaabos, magba-vlog din kami saglit upang inyong malaman kung saan kami pupunta ngayong umagang ito. Ngayong umagang ito po ay Sabado at magmamadali din kami, baka sakaling may bumisita na kamag-anak dito sa pasyente ni Aya sa binabantayan namin, eh magmamadali kami. Tumatawag naman yung bago sila dumating. Kaya agad-agaran makabalik kami kaagad kasi nandito naman eh mayroon kaming sasakyan. Ito. Si Kaabos ngayon. Ay, teka lang mga kaabos. Ayan mga kaabos. Yan ang gagamitin namin ngayon. At pupunta muna kami kay Aya. Ihahatid namin yung ano, yung pagkain na niluto namin. Pero hindi, ewan ko lang kung magustuhan niya. Basta nagluto kami para sa matanda, sa mga matatanda yon. Ayun mga kaabos, sa umagang ito, maraming maraming salamat sa araw at ito nagpakita na naman sa Diyos na sa lahat po ng grasya nga pinagkakaloob natin sa araw-araw, lalo na pa ang ating mga kalusugan, mga kaabos. Kay kami po ay narito nagbabalik. At inaantay ko lang ang paglabas ni Kaabos. At ngayon, samahan niyo po kami mga kaabos. Hindi ko makalimutan, ngayon po ay Sabado, May 11. Paulit-ulit kong binabati ang aking nanay nga maganda. Happy birthday, Mamay. I love you. Hindi kita makakalimutan. Pasensya na kung ano man na hindi ako nakapag padala sa iyo ng inyong panghanda. Pero sa mga susunod na lang na magkita tayo ay alam mo na kung ano ang isusurpresa ko sa iyo. Ayun, ito nga, kasi siyempre sinabi ko sa iyo, hindi naman kami dito pumunta para magtrabaho. Pinitisyon kami ng aming anak para magkaroon kami dito ng papel para sakaling gusto naming magpabalik-balik dito ay wala nang problema na aasikasuhin. Ayun, kaya ito ngayon, salamat sa Diyos at narito na. At ito nga, mga kaabos, andito na, dumating na si Kaabos. At samahan niyo po kami. Huwag po kayong magsawang mag-subscribe, mag-like, at For favor, kung pwede po, ma-share. Lalong-lalo na po sa aming mga kakilala dyan, kaibigan, yung mga diehard lang kasi hindi namin alam kung magugustuhan ba nila. Basta para sa amin, maging masaya kayo na narito kami nagpapakita sa inyo. Okay, patuloy po mga kaabos. Ayan. Ayan, pupunta muna kami. Ito. At ngayon, ito si Kaabos. Bumati ka, Kaabos.
Hello. Hello mga kaabos. Magandang umaga sa inyo lahat mga kaabos.
Oh, kahit saan man sulok na mundo.
Panibagong buhay, panibagong vlog naman tayo mga kaabos.
Si Mamay, di mo nakausap.
Ay, Mamay, happy birthday.
Birthday niya ngayon.
Kagabi, medyo inaantok kasi ako kaya di kita na ano, ngayon babatiin kita kasi talaga yun ito ngayon ang birthday mo. No?
Ayun, oo.
Oo.
At May 1. Dito, advance kasi sa atin sa Pilipinas.
Oo, happy birthday Mamay.
Kumbaga doon, nauna na agad. Eh, kaya ito,
Kita-kita tayo sunod taon.
pohon may awa ang Diyos.
Enero. Ganun.
Pohon may awa ang Diyos. Hindi pa natin, ano, wag natin lagyan ng
Wala pizza basta kay.
pizza. Basta dadating tayo pohon may awa ang Diyos. Ay pagkalooban tayo ng Panginoon Diyos na gabayan. Ayan. Alis muna kami saglit. Pupunta muna kami kay Aya. At hanggang sa samahan niyo po kami. Ayan. Ayan nga mga kaabos. Ito. Dito kami.
Huwag mo na yan sa gilid dito na lang.
Pupunta kami sa ano.
Kita naman dito eh.
Pupunta kami sa ngayong bahay ni Lancis dito. Yung puti na yun. Dito ba tayo lumiko? Ayan. Pupunta kami sa aming pagbablog at makikita nyo kung saan kami pupunta ulit. Iikutin namin yung lugar banda kina Aya at babalik kaagad kami dito gawa ng hindi namin alam kung may dadating. Tulad kahapon, bising-busy kami dahil marami ang dumating doktora, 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 at saka nurse, mga nurse yan. Ayan. Kaya hindi kami nakalabas kahapon. Nagtampo nga yung aming apo nga dapat daw pumunta kami doon kasi iba-vlog daw siya nga nagsuswimming. Eh, pangalawa kasi malamig pa eh. <laughs> Kaya hindi kami pumunta, malamig pa, hindi namin kaya. Mabuti yung bata na yan, kaya niya. Ayun. At saka yung swimming pool nilang Aya, kakaiba. Parang nasa dagat ka, timplado ng alat yung ano, yung swimming pool nila. Kaya ano, yang hindi pa namin nasubukan pero nakita ko ilang sako yung asin para doon daw yung sa swimming pool na yun. Ayun.
Kaya templado yung kanilang swimming pool. Mas maganda daw yung may kunting alat-alat kasi gamot sa may mga kati-kati. Bago kasi ang buksan yung ano, pinasuri muna ni Mark ang tubig, ang timpla, lahat-lahat. Kaya walang problema. Ayun. Private. Kaya kapag kaya na namin mag-swimming, bakit hindi? Subukan at para ninyo makita at masubaybayan. Ayun. Hindi naman kalayuan dito ang bahay nilang Aya sa amin.
Lapit na nga tayo eh.
Oo, andyan, pagliko, malapit na. Basta kotse, wag lang maglakad kasi pag maglakad, ikukumpara ko doon sa amin, mula sa bahay namin pagbaba, mga 35 minutes. Pag linakad kasi, pag mabilis ka, siguro, mga 30 o 25. Pero sa lakad namin, hindi kakayanin ang 25. Mga 30 o 35 minutos. Ayan, paliko na kami. At malapit na kami dito, mga kaabos. At, ayan. At itong ginamit naman na kotse, napakaganda. Hindi masyadong maingay. At ang ganda ng makina. Ayun. Kasi sabi ni pare, brand new daw talaga ito nga binili. Siya ang bumili nito, kanya itong kotse. Kaya lang, binigay na lang sa amin. Pinasapasa. Ayun ang manugang ko. Manugang kong gwapo. Ayun oh. Naglilinis din ng hardin. <laughs> Ayan, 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 ayan. Hindi niya alam dumating kami.
Kasi ingay man lang yan.
Ayan. Ayan. Hindi niya alam. May makina din doon yung si Kaabos meron din doon. Kaya lang hindi pa siya nagugupit. Ngayon, tumubo na yung kanyang damo. Kaya, ayan, sinipagan niya na. Hello, ang pugi kong manugang. <laughs> Hindi niya ako narinig. <laughs> Ayan. Wow. <laughs> Iikot kami saglit dyan, magbablog, tapos uwi agad kami. Baka may dumating na ano.
Okay po.
Ayun, hinatid lang namin yung ano, alubias.
Okay po.
Kay Aya. Ayan si Aya?
Opo.
Ah, sige. Ayun. Sipag naman, aga-aga. Ang aga-aga mo. Oo. Yan. Yan ang bahay nila, oh. Ay, tumubo na yung ano, yung mga halaman, oh. Ayan, oh. Ayan.
Yan si Mark, nagugupit ng damo. Dito kami ngayon sa kay bahay ni Doña Agida. <laughs> Sabi pa naman si Mama talaga, kay pinangalanan ko ng Doña Agida. <laughs> Ano yan eh. Mandona kaya tinawag kong Doña Agida. Kala mo siya ang pinakamatanda sa lahat. Hello! <laughs> Good morning, Apo! Yeah?
Yeah.
Lalabas agad kami. Hindi kami magtatagal.
Dinala ko ito oh, para sa ano mo.
Ba't di mo sinubukan pindutin yung code?
Hindi marunong.
Ano ba yan?
Ayan, ang aking
Birthday ko nga!
Inano ko nga.
12!
apo.
12 ba
23! Yung tumoy.
<laughs>
Ito.
Kaya nga.
Kagigising lang.
Ito. Ah, matigas lang. Inano ko nga.
Ayan.
12. 23.
Oo.
Tumoy.
Yun na nga. Ito.
Pag tumoy, tik!
Gumano nga.
Saka mo iganon.
Hi!
Ay,
Hi, ang aking apong gwapo. <laughs>
oh.
Para sa kotse mo.
Okay.
Ayan. Magbablog kami saglit, tapos balik agad kami.
Para sa kotse mo.
Ang kalat na apo mo. Ang aga-aga
Ah, it doesn't
Para sa kotse mo yan.
nag-ugbigay.
matter.
I-vlog mo yung likod.
Ito lang malagay sa akin.
Ayan, mga kaabos. Narito sa umagang ito.
Gusto ko yung ang cellphone ko mailagay.
Narito kami. Ayan, oh, ang apo ko, ang kalat, oh.
Doon sa may, katulad sa dati.
Oo.
Hi.
Ito sa mainumin lang.
Hi.
Kaya nga.
Hi.
Ganyan.
Who's there?
Lagay
<laughs> Matthew! Hi. Tignan mo, oh, nang isnab, oh.
Bihira ko lang yung salot eh kasi kumbaga, isumpong yan.
No, I don't want to.
Nag-isnab siya kay Abuela, oh, nang isnab. Hmm? Yan, oh.
Tatawag naman siguro kapag may ano, madali pala papunta doon.
Oh, ayun. Andito, maliligo kami. Ah, ang ganda, ang ganda. Yan, oh. Mga kaabos, oh. Maliligo kami dito. Diyan kami mag-ihaw-ihaw. Hi, pare! Good morning!
Morning, Mare.
Magbablog kami doon. Kaya hinatid muna namin dito yung ano. Ang ganda, pare. Ang ganda. Napakasipag mo talaga, pare. Ikaw lang nag-iisa.
Wala, walang makuha ng kwan.
Ayun. Ayun, mga kaabos, itong aking balae na napakasipag. Kanya lahat itong gawa. Ayan, mga kaabos. Ayan. Ayan, oh.
Kumusta, kumusta?
Ito. So, umano muna kami saglit kasi pupunta kami dyan, oh. Ikot, tapos uwi agad.
Oh, yeah.
Hinatid lang namin yung alubias para maipakain ni Aya sa matanda.
Oo.
Kasi pagkain yun ng matanda.
Ayan, pare ko talaga, napakasipag. Hanga talaga ako sa iyo, pare. Grabe. Sobra. Ayan, oh. Kanya lahat yan mga gamit. Ayan, siya lang lahat nito ang gumawa. Ayan. Wala pang ano. Kasi pare yung katuwang mo, aksidente, no?
Ah, Kwan, nagkaroon siya ng tawag dito. Yung nagsusukat tapos hindi naman Parang may tawag sila ron sa sakit niya.
Nadaganan? Ah.
Masama pakiramdam niya.
Oo. Pero gagaling din yun, pare.
Oo, bukas nandito na ulit siya.
Ah. Kaya lang, sobra, napakasipag mo. Talagang sinikap mo kahit gabi nagtatrabaho ka.
<laughs> Yeah, ikuha natin ito summer.
<laughs> Oo.
Para meron silang gamitin ito summer.
Yan na nga, pare. Ayun. Hindi ako magtatagal, pare.
Oh, sige, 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 sige.
Oo. Oh, salamat kay Lord. Nandiyan ka na naman ulit. <laughs> Malakas. <laughs> Sige.
Oh, sige.
Ayan. Kita-kita ulit tayo. Ayan. Ang sarap ilangoy. Ayan, oh. Ganyan-ganyan lang yan, mga kaabos. Pero ang lalim niyan. Ayan, oh. Ayan, si Mateo ang may gawa-gawa niyan, oh. Pero malinis na yan. Eh, pinaano na yan. Suri na yan ni Mark. Maalat ang nilagay nga ano niyan. Ayun. Ayan, mga kaabos, oh. Marami pang gagawin dito. Marami pang pera ang ilalabas dito ni Aya. Tsaka ni Mark. Ay, naku, yung mag-asawa na yan, sobra kasing, ano, gusto nila ma-perfect talaga, pero wala tayong magagawa dahil mga plano nila yung mag-asawa eh. Ayun, buti na lang nandyan yung kumpare ko nga siya rin ang gumagawa. Kasi ayaw din ng ang kumpare ko, ay hindi siya nagtitiwala. Ayaw niya ng balasubas nga trabaho, kaya siya mismo. Ayun, gusto niya matibay talaga. Siya lang yung ano na yan, yung kubo na yan, siya lang yan. Oh. Ginagawa niya, siya lang mag-isa. Ayun, oh, yung mga tools niya, ang dami. Ayun, mga kaabos, nandun sa labas, oh. Yun, yung nasa labas na yun. Yung may gulong. Tools niya yung mga gamit niya yun. Parte sa pagtatrabaho niya. Kaya napakaganda. Ayan, lalabas kami, hindi kami magtatagal. Kasi pupunta pa kami sa bahay. Hello, ang apo kong maganda. Hola. Hola, ganda. Mwah, love you. Ayan. Siya lang ang naghahanda ng sarili niyang pagkain. Hindi yan nagpapahanda. Ayan. Mahiyain yan eh. Nahiya siya. Kaya yun.
O, tuya, tayo na daw. Kaya hindi tayo magtagal.
Nagkape pa man yan.
Oh, dubli-dubli na ang kape nito ay.
Hindi mo talaga nahanap ka pa suma?
Nandun.
Nahanap mo?
Oo.
Saan nahanap?
Doon sa upuan na sa tabi ni, ano, ni Papa mo. <laughs>
Nasingot lang sa gilid?
Oo.
Si mama talaga eh.
<laughs> Minsan nandoon sa kabinet ni ano, ni Donald.
Brenda. Ano ba naman yun?
<laughs>
Higutan mo kasi yun.
Wala ang oras, naghanap pa ako, wala kang dito.
Naghahanap pa siya ng higot.
Ay, bibili ako.
Ayun.
Hindi, kahit ano lang, yung lambo.
Kasi nilinisan ko pa yun.
Ayan oh. Ay nako, kaluhot talaga nito. Bumili na naman ng ibang karpet.
Ito ang hindi mo kulubot.
Turn
Ayan.
Ah, sinabi ko,
Minecraft mobs into Pokemon.
si Papa bumili niyan pa Mother's Day niya daw sa akin. <laughs> Pinaparaganda ko pang
Ganda eh. Ganda yung kapili mo. Burda talagang ano oh.
Ganda eh. Oo, ganda.
Dahon sa kabulaklak.
Turn Minecraft mob into Pokemon.
Mas maganda yung berde sana pa. Para sana magkakulay ba?
Oo.
Ay, sa sunod na lang.
Ganda. Ang isa ay nagkalat na.
Not two.
Ang mga drawing-drawing niya yan.
Alam mo, nagkakalat talaga dito.
Kaya hinahayaan lang yan sila.
Ano, suksok lang dito sa ilaw.
Ganyan lang naman ang kalat nila eh. Yung mag-drawing-drawing.
Drawing niya yan, drawing niya yan.
Oh, tingnan mo.
Ayun. Oo. Marunong yan mag-drawing. Yan oh.
Oh, ayan oh.
Turn Pokemon mobs into Pokemon.
Ang ano niya sa akin, regalo niya sa akin. Oh. Marunong yan, Happy Mother's Day, nagsusuwat.
<laughs> Katarong oy. <laughs>
Ay! You color this na oh. You forgot to color this.
Yeah, I already did, Ma.
No, some of the background. You need to color the background.
Yeah, but the thing is, I don't want to because that's all I can do.
Tinitingnan niya dyan sa ano eh.
Oh, doon niya ginagaya oh. Ang drawing niya doon.
Oh, you need to color more.
Ayan, habang siya ay nagdo-drawing, diyan na ginagaya. <laughs> Maraming natutunan oy.
Ma, I cannot.
Yes, you can. You've been doing that all this morning.
Ang ano nga yan, ang tali-talino nga, pero usog lang eh.
Di ba? Pupunta kami dito.
Tali-talino.
Makikita namin ang lago dyan.
Bahay ang mga nandyan eh. Alam mo, pupunta ka sa gilid ng bahay para makita. Gusto niyo ba makapunta ng ibang lago?
Eh, hindi, mag-ikot lang kami, baka mamaya may dumating doon. Pag Sabado ba may dumadating?
Meron doon malapit sa bahay ng mama ni Mark sa Albright. Kung saan ako nagtuyok-tuyok, mag-drive-drive. Doon ako natuto. May lago doon pa. Gusto niya puntahan?
Ay, wag na lang, dito na lang kami sa malapit. Kasi baka dumating yung matanda.
I-try mo tuyok dyan. I-try mo baka may masilip kayo. May lago dyan, pero ako kung masisilip nyo. I-try nyo na silipin.
Ayun. Uy, no. Hindi na kami magtagal.
Siyempre, may lago, may kalsada yan. Pasukan sa mga tao.
Pero minsan kasi sinasarado nila, di ba? Nag-gate sila. Nag-ano sila.
Baka ang pasukan nandun sa may ano, highway.
Nagkakaroon sila ng private na ano. Ayun.
Ewan ko lang kung kasi hindi ko pa natuyok yan dyan eh.
Tikman mo na lang kung magugustuhan mo.
Pero may lago talaga doon kina Mark. Malaki din.
Oo.
Doon ako natuto mag-drive.
Ayun.
Tuyok-tuyok lang kasi wala masyadong kotseng nag-aan doon.
Ayan mga kaabos. Ito.
Papasyal namin kayo. Excuse me. Ano ba naman itong ubo, oy? <clears throat> Uniform ang mga bahay dito. Mga kulay ng bahay. <coughs> Parang bago lang nagawa itong subdivision na to, no?
Ito, sira-sira na kaya kasama.
Ano ba naman at inubo ako?
Daming jeep dito nga service.
Iba-ibang porma ng mga bahay nila. Pero mga cute. Mga chalet talaga ang mga bahay. <clears throat> Talagang hindi mo masasabi nga <clears throat> iba-ibang may-ari. Kasi chalet, pag chalet, isa lang talaga siya. Yan. Mga diehard talaga sila sa ano nila, <clears throat> nakatayo talaga mga flag sa harapan ng bahay nila. Yung mga flag talaga yan. <clears throat> Punong-puno ng halaman. Lahat may mga flag. Galing.
Diyan ka bilib sa Amerika talaga. Kari. Briar Clippers.
Patay mo na yun. Babalik tayo. Sa baba. Yan, yan, yan. Yan, pinindot mo. Tayo.
Ewan ko.
Hawakan mo lang. Tayo na lalaki kasi dalawa lang tayo eh.
Kung apat sila ka pamilya, apat din ang kotse.
Ngayon, meron pa nga ano eh.
Sus, ano ba yan?
Lima, anim. Apat lang sila. Anim ang ano sa kinan.
Ano ba ito? Ang daming sasakyan eh.
Ano sila yung mahilig talaga sila.
Oo.
Hilig talaga sila sa ano. Gusto nila marami silang kotse.
Dami, iba-iba.
Bayaran nila sa insurance.
Tinitesting nila. Sinusubok nila lahat. Yung cute oh.
Ano?
Oh.
Lima.
Oo nga, lima. Isang bahay.
Yan, sa bahay, lima yan.
Lima.
Sa kanya yan.
Hindi lang lima. Meron pa doon sa loob ng garahe.
Isipin mo naman yan. <laughs> Ay, naka.
Grabe eh. Mga kaabos. Tsaka, hindi talaga anong mga bahay nila dito.
Hindi sila kontento talaga.
<clears throat> Lupa't bahay kanila talaga, hindi yung apartment-apartment na ano, <clears throat> na ang may-ari ng lupa, gobyerno, tapos tatayuan na lang nila ang atin lang angkin yung katulad sa nabili natin. Andun tayo sa third floor, lupa, hindi atin, bahay lang binayaran. Ay, ewan ko lang anong klaseng,
Yan. Ay, tapos na yan, nagwawalis na eh.
ayan. Ayan ang aking manugang. Dinaanan na lang namin. Ayan, naglilinis talaga siya. Ayan. <laughs> Ay, nako. Si Kaabos, ewan ko kung kailan siya magugupit. Sana uminit ang ano, gupit din siya.
Ngayon,
Anta mo.
landong ba kasi ka Mark?
Oo, mabuti kay Mark.
Landong.
Eh, sa amin, nakaharap ang araw doon. Sa amin, maano ang araw doon, no? Pati sa likod.
Sa likod, sa hapon lang.
Mamayang hapon, oo, mamayang hapon sa likod.
Yung hapon na talaga, yung wala na talagang araw.
Oo. Ayun.
Ang sa harap, umaga, malamig. Pero pag ganito, wala na.
Ayun. Wala na tayong ano, wala na tayong bilhin dyan.
Marami ng ano.
Uwi na. Yan. Makaabos. Patayin muna natin.
Bang ng pulis yan.
Ayan ang
Maganda talaga ito maglakad, hindi tayo magmadali.
Oo. Ano?
Iwan lang natin kotse.
Wala, hindi kasi uso dito ang ano, katulad sa Spain na may ano, rotunda. Ganyan-ganyan lang pag tumawid. Hindi ko maintindihan yan. <laughs> Sa mga driver lang yan. Yan mo naman na yun, no? Ang mga sign. Yan. Tapos doon. Tapos dito rin sa gilid meron.
Tawid na sila kasi pinindot na naman yan dyan. Pinindot na naman yan, tawid na dyan.
Yan na.
Tawid na sila mag-ama.
Ayun.
Ayan.
Kaya ang hirap din ng driver. Ako hindi ko maintindihan yan.
Ay, so, Brenda eh. May tinatanong siya, hindi ko maintindihan.
Kahit babae nag ano, oh. Grabe eh. Kahit babae nagmamakina. Naggugupit, nag ano ng damo, nagmamawir. Ayaw kasi nila dito na ano eh, na humaba ang mga damo. Maintain ang damo nila nga ano.
Sa Apex Park eh. Kahit sa isang buwan, tatlong beses ko mawiran ito. Ayun, Mayo na, hindi ko pa namawiran. Mamawiran ko kaya.
Mga kaabos, hindi ko lahat ito binibidyoan na. Pinapahinga ko. Kasi kung bibidyoan ko, ang haba talaga nitong inaano namin. Kaya pinuputol-putol ko lang. Minsan ayaw kumagat. Ay. Hindi pwedeng hindi mag ano yun. Mag sideline ng ganun.
Malalaman mo talaga anak mo. Hindi man tayo lang ang bilhan niya ng palamig. Kasama man ang ano niya.
Lahat, pamilya.
Lahat. Punta ng McDonald's. Lahat. Bilhan. Wala naman.
Hindi siya makakain niya, siya lang. Parang ugali natin. Mga kaabos.
Ah, pwede na ako magmawir yan, oh. London.
Ayan, bumalik kaagad kami kasi magbabalak si Kaabos na mag-mower. Tsaka, ano, binuksan mo na ba yan daan?
Oo, oh, di ko nga sinira.
Aaw.
Sabi ko sa'yo, hindi, ang grahe, hindi ko sinira.
Kaya hindi kami magtagal kasi sabi namin na babalik kaagad kami. Ayan mga kaabos, dito na kami.
Bye-bye mga kaabos.
Huwag pa ka magpaalam kasi hindi natin alam nga may karugtong pa ito.
Ah, hindi pa pala.